Wow! Ayan oh! Ang truck! Kaya ko kaya i-drive to? So, kaya ko po naisip yung mobile library para dalhin yung hilig, yung pagbabasa sa mga kabataan na nangangailangan po ng tulong. So, ito po ay partnership uh, sa pagitan ng aking opisina, DepEd Bataan, at The Asia Foundation. Sana ho, maging magandang simula ito.
Maraming salamat po sa biyayang ito, Attorney. This will make a difference in the lives of our uh, key stage learners. Their foundational skills will be honed. Lalong-lalo na sa reading, ano po. Until you will love reading at maging uh, genuine reader kayo.
Masayang masaya ho. Malaking bagay po yan sa mga estudyante, sa mga anak namin.
Hindi mo na kailangan bilhin sa mga bookstore, na andun na, na ida-download mo na lang, gagamitin mo na sa mga bata, baba- papabasa mo na, o kaya ikukwento mo sa kanila mismo.
Nagpapasalamat po ako talaga sa DepEd na all the way to the top ang suporta.
And all the parents who support our kids, no? You know, I'd like to thank you.
Nais niyo pa ba makarinig ng isa pang magbabasa?
Sa loob ng kanyang lalagyanan ng
Ang laki ng pagbabago. Alam natin, nakita natin yung uh, kung paano magbasa yung mga bata ng mga nakaraan compared mo dito sa mga bata ngayon na nag-undergo ng training dito sa Cool School.
The Cool School Reading Program is super cool.
I want to say thank you to our Honorable Attorney Tony Roman and everyone who helped create the Cool School Reading Program. Thank you for giving me the chance to discover new worlds and exciting adventures.
Ang daming natututunan sa pagbabasa, nabibigyan ng pagkakataon ang mga kabataan na magkaroon ng magandang kinabukasan. Kaya po namin ilulunsad itong Cool Iskool dahil talaga naman cool ang magbasa.